Okay. So let's do this. Okay, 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 okay. Sagittarius. Mm, mm. Collective reading, we have here the Four of Cups and the Justice card. Okay. So, sa energy ng Four of Cups, parang meron ka dito hindi nagugustuhan. Mm, parang paulit-ulit siya na, parang nandyan siya, parang paulit-ulit siya, my dear, na bumabalik and then, ay, yung, yung, yung ano niya, yung dating is more on parang the more mo nakikita, the more na parang lalong nagiging, na, nagla, nagiging fresh yung, yung, yung sugat, parang ganon, yun ang nakukuha ko. It's more on parang you're trying to move on, <clears throat> you're trying to move on, you're trying to get out from that situation o kung ano man yun, pero parang hindi ka makaalis kasi merong something na parang bumabalik ka doon. Hmm. Justice card. Mm-hmm. The Five of Cups. Okay. I see. Tama. May something, my dear, parang you are hurt. You are hurt and natatakpan nito, my dear, lahat ng magagandang nangyayari everyday. Natatakpan niya. Lahat. Lahat ng magagandang nangyayari everyday, natatakpan nito. Itong pain na nararamdaman mo, natatakpan niya lahat. Lahat, kahit sabihin mong maganda naman yung, yung araw na to, parang hindi siya, hindi mo napapansin kung gaano ka kaganda yung araw, kung gaano ka ano, baliwala sa'yo. And at the same time, for some of you, parang you don't want to move. Baka ayaw mong kumilos. Hirap na hirap kang kumilos. Ang bigat, parang ganon. King of Pentacles, okay. Baka may kinalaman sa pera or may kinalaman sa tao. Energy ng Taurus, Virgo, and Capricorn, Gemini, Libra, and Aquarius. Mm. Posible may problema kayo. Kung person tong tinutukoy mo dito, may problema kayo. Once again, Gemini, Libra, and Aquarius, Taurus, Virgo, and Capricorn. Dito ko nakuha yung Gemini, ay yung Taurus, Virgo, and Capricorn. Dito sa King of Pentacles, and then sa, sa Justice cards ko nakuha yung energy. Actually, Libra lang eh.
Libra lang sa Justice card. Pero sige, uh, uh, Libra, uh, Gemini, Libra, and Aquarius, okay? Um, baka nagkakaroon kayo ng problema nitong tao na to. Kung tao ang tinutukoy, pero kung hindi naman, baka may kinalaman sa sa financial problem, parang ganon. May kinalaman sa financial problem, baka may something na nangyayari, or kung ano man sa usapin ng pinansyal na hindi mo nagugustuhan. And every time na nakikita mo yung, yung ano na yon, yung, yung problema na yon na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, or even pag nakikita mo yung tao na yon, parang lalo siyang, lalong ma- masakit, masikip sa dibdib, ganon. Okay? Let's go. We have here the Six of Swords. Yes, definitely, hirap ka mag-move on. Hirap ka mag-move on, hirap ka mag-move out. Uh, you're trying, you're trying, you're trying, you're trying. Pero, mm, hindi siya nagwo-work. You're stuck. Stuck ka dito. Ah, uh, baka gusto mo mabilis, mabilis mag-move. Mabilis. Ay, yung parang bang typical na parang ayaw mo mag-undergo ng process. Alam mo yung typical na parang gusto, kunyari kung sa pera, parang gusto mo mabay, kung meron man, kunyari lang ah, I'm just setting some example. Kunyari meron kang utang. Gusto mo matapos na kaagad yon nang hindi ka nagbabayad ng monthly. Akala ko may tao sa likod. May, may nagbabayad ng monthly, okay? Um, para ganon. Parang gusto mo, gusto mo babayaran na siya kaagad or something. Yung, yung sitwasyon naman sa tao is more on parang ayaw mo, ayaw, ayaw mo na, parang ayaw mo, ayaw mo na mag-undergo dun sa process. Yun ang nakukuha ko, my dear. Yung process, yung healing, yung move, parang ayaw mo na, ayaw, ayaw ko na dito, parang gano'n na nakukuha ko. We have here the Two of Wands, okay? And the Six of Cups. Hindi siya mawala sa isip mo. Parang tumatak, yung, yung reading natin is nas, nasa area na siya ng tao. Okay. Nasa area na siya ng tao. You see? That's you. Tapos yan yung mind mo. Ayon. Okay. Tapos meron din mga cups. Six of Cups nga eh. Ayan ah. So definitely baka tao to, my dear. Parang hindi ka maka-move on or maka-move forward sa person na ito. Okay. Energy ng Six of Swords. You're trying. Two of Wands, undecided. Hindi ko mas hindi ko masigurado kung bakit undi- undecided ka. If you are hurt, undecided ka. Ito lang, my dear, i-close ko lang ah. Kung ito ay may kinalaman sa usapin ng pinansyal, ha? Like for example, you're undergo, nag-undergo ka ngayon ng problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Like may, may utang ka, may babayaran ka, may kailangan ng ganito. Hindi na, sorry to say, hindi natin kayang may skip yun. Hindi mo kayang ma-skip yung typical na parang, ay, hindi ako magbabayad next month, hindi ako magbabayad. No. Ang kailangan mong gawin ngayon is mag-isip ng paraan para mabayaran ko ano may dapat mo mabayaran. This is the time na talagang kinakailangan talagang I, I do believe, ako ha, personal to my dear ha, ma- ma- personal to. Pag ako'y nalalagay sa isang sitwasyon na parang hindi ko na alam, lalo na kung may kinalaman sa usapin ng pinansyal, parang tinitake ko yun as a challenge na this is the time na kailangan makapal yung mukha ko. Na, kasi minsan i-, i-, may, may hidden message eh, sa mga bagay-bagay. Nakatingin lang tayo doon sa bad. Ay, baon ako sa utang, ganito, ganyan, ganyan. Nakatingin lang tayo doon sa bad eh. Pero hindi mo naisip na, eto share ko lang ha, hindi mo naisip, my dear, na kung ano yung gagawin mong paraan para ma-overcome mo to, that's permanent. Permanente na yun eh. Di ba? Permanente na yun. Kung magagawa mo mag-side hustle ng dalawang trabaho or apat na trabaho, di ba? Bakit hindi? Yung madedevelop mo na kapal ng mukha sa mga panahon na to, just only to fix kung ano man yung problema na meron ka. Di ba? Permanente na yun. O, basta may ganun ako na mindset, okay. Eh, sinishare ko lang siya sa'yo, my dear, kasi baka may problema ka sa usapin ng, ng pinansyal, i-grab mo tong opportunity na to, na parang, sige na, isasagad ko na eh, wala naman na mawawala eh. Pa-, parang ganon, okay. This is the time na parang, sige, isagad mo na. Parang ganon, life is too short. Ito, it, ito yung panahon, my dear, na parang kailangan mo talagang i-ano sa sarili mo na life is too short. Ito lang yun. Diba? Pwede ka naman magpakain dun sa, sa, sa sitwasyon eh. Sa, sa pinagdadaanan mo eh. Pwede mong dibdibin yun. Pwede mong, pwede mo, pwede mong hayaan na ma-depress ka, may stress ka, kainin ka kung ano ng sitwasyon na meron ka. Pwede, pwedeng pwede. Pero, always remember na meron, meron pang isang option. That's more on, parang, kumbaga sa sugal, isasagad ko na to. Parang take it. Pero wala akong sinabi, may baon ka na sa utang, magsugal ka pa ha. O may magsugal ka pa, gaga ka talaga. Okay? Teka, tumutuloy yung sipon ko. <laughs> Okay? Ayun. Ah, uh, basta, kung meron ka problema sa usapin ng financial or something, give it all. This is the time na kapalan mo yung mukha mo, like, pwede kang magtinda ng isda, ng kung ano man, ng, basta kapalan mo na yung mukha mo. Kasi ganun din eh. Kumbaga parang ginigising ka lang yan. Ang hirap niya i-explain. Yung metaphor ng utak ko, ang hirap i-explain, ang hirap i-ano sa inyo. Ang hirap, <laughs> shug, ang hirap ipasok sa inyo. Kasi ako, pag nasa ganyan ako na sitwasyon, although yes, parang inisip ko na, ay, katapusan na. Kasi wala na eh, touch move na ako. Ito lang yung pumapasok na pera, tapos ito yung babayaran ko. Parang ganon. Hindi ako nakatingin doon. Nakatingin ako doon sa point na, ay, buwa ka ng mother, tsak, tsak, tsak. Di ba? Ganon, di ba? Ito yung pumapasok na pera, ito yung babayaran ko. Dodoblehin ko yung pumapasok na pera ngayon. Ganon ako mag-isip. No? So, kung yun ang problema mo. Ngayon, kung sa tao naman to, basta yun na, doon na lang tayo kasi ang hirap talaga ipaliwanag ng utak ko. Eh. Hirap i-share sa iba kung ano tumatakbo sa utak ko. Kung paano ito nag-work yung mechanical system ng utak ko, ang hirap i-share. Um, dito naman, kung tao naman, my dear Sagittarius, wala tayong magagawa eh. Actually, hindi, hindi ko sure kung ano nangyayari sa inyong dalawa. Basta you feel kasi, my dear, na parang merong justice Siguro yung tao undecided. Hindi mo sure kung love ka. Okay, tingnan natin ah. Baka meron din third party kasi may tatlong cups. The Empress, okay. Baka may kinalaman sa child support. Okay, may kinalaman sa child support. I-demanda mo. I-ano mo, D S W D mo. Child support ba ang problema? D S, alam mo, ito pa, i-share ko based on my experience ha. Ako, uh, I cannot blame my mama. Nanay ko. Hindi, hindi ko ma-blame ang nanay ko. Ewan ko kung ano nangyari sa kanila ng tatay ko or something and so on and so forth. Pero, kinaya ng nanay ko kasi nabuhayin kami magkapatid. Oo, ng sarili niyang sikap at sarili niyang kayod. Pero kung ako, di ba, babae, mabubuntis ako, habulin ko yung buwaka ng inang tatay. Magsustento ka, di ba? Magsustento ka, maski hindi mo naalagaan yung bata, basta magsustento ka, di ba? Para meron naman ako masabing maganda dun sa bata, di ba? Yung sasabihin ko, uy, kahit papaano, anak, yung, yung tatay mo, may, may share yan sa pambili ng diapers at saka ng gatas. Yung ganon. Habulin mo, pa D S W D mo. At saka huwag kang papayag na hindi apelyido. Hindi apelyido nung, nung lalaki, yung bata. Kung gano'n man yung issue, huwag kang papayag. Um, pero for some of you, move on na tayo doon. Dami ko talagang hugot, no? Lately, dami kong hugot sa mga reading eh. Pero totoo yun. Totoo yun. Kasi kung ako sa nanay ko, inobliga niya yung tatay ko na mag- mag-child support para hindi siya masyadong hassle. Kinain niya yung pride niya, di ba? Pero hindi ko na naman kasi alam kung ano talaga eksakto nangyari sa kanila, kung bakit umabot sa ganon. Pero eh, that's anyway, that's different, ano. So ganon, habulin mo, habulin mo tong damuho na to at magsustento siya. Kasi bakit? This is energy ng Empress, okay? Kung nabuntis ka man, panagutin mo. Panagutin mo siya, di ba? Panagutin mo yung animal na yan. Hindi pwede nagagawa-gawa ka tapos ganun lang. The universe will help you, the Eight of Wands, okay? Mm. Just in case nabuntis ka rin, my dear, High Priestess, Revelation, oh my God. You need to prepared, my dear. Kung ano man tong, kung, kung tao man to na tinutukoy dito, energy ng, uh, once again, Libra, Taurus, Virgo, and Capricorn, pero hindi ko kino-close kasi nabanggit ko kanina, Libra, uh, Gemini, Libra, and Aquarius, okay? Parang ganun ang pagkakasabi ko. Uh, pwede din water sign. Okay, may nararamdaman ako dito Sagittarius. Ah, uh, yes, may nararamdaman ako ng Sagittarius or Cancer, okay, ganun. Um, ang nakukuha ko dito, my dear, is be prepared yourself, my dear, kasi maraming mga revelation. If you are married to this person, okay, if you are married to this person or nagsasama kayo nitong tao na to, prepared, be prepared kasi posibleng baka malaman mo na kung hindi ikaw yung buntis ngayon, baka nakabuntis siya ng iba.
Okay, baka meron siyang anak or something, parang gano'n na nakukuha ko. Kasi bakit? May High Priestess over here. This is energy of revelation and merong strength card. Okay? Hindi ko alam, my dear, baka yun, yun yung kinai-stress mo, yun ang kinabubuisit mo over here. Kasi, nai-stress ka eh. Yung feel na parang hindi, hindi balance yung nangyayari. Like, inisa-isa ko na nga eh, from money, from, from sitwasyon. Ini, ini, inisa-isa ko na, from situation to situation, inisa-isa ko na. Pero kung sa tao to, my dear, prepare yourself, my dear. Kung this is sa partner mo, uh, ayan, may mga revelation, my dear, na nangyayari dito. Nauna, actually, nauna to, sumunod tong Ten of Pentacles, ganyan ang kanyang arrangement. Tapos, uh, High Priestess yung sumunod, which is energy ng revelation, okay, and the Strength card, okay? So, marami kang malalaman connected sa sa partner mo, okay, yung ganon, kung bakit siya umalis. Kung umalis to, my dear, definitely nakabuntis siya. Kung umalis to, iniwanan ka, inabandona ka, nakabuntis siya, yun ang nakukuha ko dito, my dear. And sa side mo, my dear, sabi ko nga sa'yo, kung meron kayong anak, obligahin mo. Obligahin mo siya, kahit magka, magkalat pa siya, na, para, para matigil na yung pagkakalat niya ng lahi. Ganon lang sasabihin ko sa'yo, ha? Para matigil na yung pagkakalat niya ng lahi, obligahin mo pa. pa di ba? Pag marami nang sinusustentuhan niyan, imposibleng gagawa at gagawa pa yan. Baka nga ipaputol niya yung Junjun Martes niya eh, di ba? Kasi ang dami niya nang sinusustentuhan, hindi na kasya eh. Kinakailangan niya na mag-side hustle. Basta nabuntis kayo, iapelyido niyo doon sa lalaki, basta mag magsustento siya, period. Turuan niyo ng leksyon yung mga lalaki. Turuan niyo, di ba? Teach them well and let them lead the way. Yes, di ba, darling? Ito nga pusa nga lang anak ko eh. Sustentado to. Diyos ko, hindi ko inabandona. I did not abandon my cat. Did you see me abandon my cat? Magastos to. Cat food pa to, tapos ano pa? May cat litter, ay sorry, o di ba nagtumbling pa. May cat litter box pa, di ba? Tapos kailangan pa dalhin sa vet, di ba? Pusa yan ha. Paano pa kayong tao? Di ba? Kung hindi niya kaya magpahalaga sa tao, eh, di yawa siya. <laughs> Di ba? Basta obligahin niyo. If just in case buntis ka, obligahin mo rin. Sabihin mo sa parents mo. Okay? Sabihin mo sa parents mo. Okay? And yun yung sinasabi ko tungkol dun sa mga nakaka-experience na may kinalaman sa problema na may kinalaman sa usapin na pinansyal. Nagiging rapper na naman ako ulit dito eh. <laughs> Yung nakakaranas sa problema na may kinalaman sa usapin na pinansyal, take this as a chal- take this as a challenge. Para mag gamitin mo. Meron yan. Pigain mo. Huwag mo sabihin na wala kang maiisip, wala kang magagawa. Meron yan. Imposible. Sky is the limit, my dear. Habang nabubuhay ka lahat, kaya mong gawin. Kung anong ginawa ng kapitbahay mo, kaya mo rin gawin. Kung anong ginawa ko, kaya mo rin gawin. Di ba? So, sky is the limit. Sagad mo na yan, darling. Di ba?
Live every day like it's your last, di ba? Kung ngayon nanonood ka sa akin at baon na baon ka sa utang, una sa lahat, solusyonan mo kung ano yung prob-, kung ano, kung bakit ka nagkakaroon sa, ng problema sa utang. May reason yan eh kung bakit ka nakakautang eh. Kasi alam ko yan, mahirap na ikwento. Danas ko yan. May reason kung bakit ka na, nalagay dyan. Solusyonan mo yon. And then, ang hirap talagang i-explain nitong ano, nitong utang. Talaga, ang hirap ipaliwanag. Kumbaga parang yung nangyayari sa utak ko kung paano ko, paano ko harapin yung mga problema, ang hirap i-share, ang hirap niya i-explain, ang hirap i-compose, ang hirap makakompose ng ano, ng, ng salita, kung paano nag-work yung utak ko, kung paano parang, kasi ako yung klase ng tao na maski mabaon pa ako ng isang milyon, hindi, hindi ko isipin magpaka-, magpatiwakal or something, or sumuko sa buhay. Kung kinakailangan talagang maghubad na ako sa social media para kumita lang ako, mabayaran ko lang isang milyon yung wala akong pake, di ba? Maski mapanood pa ng nanay ko talaga yung aking Junjun Marquez na naglalawit-lawit niya, wala akong pake, may utang ako eh, di ba? That's, that's me. Ako yun, di ba? <laughs> Kumbaga, hindi talaga ako, kumbaga parang hindi ako yung klase ng tao na napapayag na lang na I will, I will shoot me down, bang, bang. Hindi, no, darling. No. At saka kung lalaki man yan or tao man yan, nai-stress, darling, tama na yan. Hayaan mo, palayain mo. Okay, palayain mo. Kung wala na, especially kung wala naman kayong anak, tapos wala, wala naman kayong anak, wala naman, magjowa lang kayo, ganun. 'Di ba? Matuto ka na lang sa pagkakamali mo dito sa tao na to. 'Di ba? Nag, ano, nagsama kami ng ten years. Wala akong pakialam maski nagsama pa kayo ng fifty years. Eh kung hindi ka na mahal ng tao eh, gagaguhin ka lang eh. Oh, pahalaga mo yung fifty years, tapos nagagagawa na lang kayo. Oh, sige nga, ginagago ka na lang kung sino-sino ang binebembang. Tapos sasabihin mo sa akin, pinapahalagan ko fifty years? Hindi, uy. Huwag ganun. fifty years? Kahit sabihin mo, ah, five years kasi kami, six years kasi kami, kaya hindi ko talaga makalimutan. Te, kung sino, kung talaga pinapahalagaan niyo yung five years niyo, six years niyo, hindi siya bebembang ng kung sino-sino. Tigilan niyo nga ako. Ikaw lang nagpapahalaga. So, it's time to let go. Kasi kung talagang kagaya ng pagpapahalaga mo sa relationship, na six years, five years, eight years, fifty years, ganun din siya, ay di ka, sana okay. Yung mga major na problema sa loob ng relationship, okay lang yun. Pero yung mga bengbang siya paulit-ulit, bembang siya ng bembang, yung gaguhin ka at lokohin ka, aba, walang pagpapahalaga yun. What is the sense of five years? What is the sense of six years? Okay? Makikita ka. <laughs> Hindi, makikita ka pa rin. <laughs> Hayaan mo magko-closing na ako. <laughs> Naiihi na siyang tagal ko daw magsalita eh.
Okay, so my dear Sagittarius, yan ang iyong uh, general collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget na mag-subscribe. I-click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron ako mga bagong uploads. And of course, free na mag-like, free na mag-share, free na mag-comment sa lahat ng ating Parako Spider-Man, sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Mwah!